Yo! Good morning. <laughs> Yan, no, dito tayo magsisimula magawa ng kuha natin, panibagong vlog, no? Galing na po ako sa palengke, nagbili ng kuha, nagbili ng eh, ano ba yan? Ng gata, no? Ngayon, dito ako nagpunta para dito tayo magsimula, okay? So, so ano ba yan? Baybayin natin tong boulevard na to kung hanggang saan. Tapos pupunta muna tayo ng kuan ng eh, ano ba yan, ng bypass road, no? Magpapainit muna ako doon bago umuwi. <laughs> Dugtong natin dito, okay? So kita-kits tayo dito mga busing, ah. Good morning sa inyong lahat. Yan. Right, let's G. Baybayin natin to kung saan to lulusot, no? Dahil katatapos lang ito, hindi ko pa ito na baybay hanggang saan. Kung, hang, kung hanggang saan, no, ang boulevard na ito. Ang ditong kalsada matagal na ito, no, inayos lang nilagyan ng ito, mga ano to, ng mga upuan. Yan, pero yung doon sa kabila, dati lupa lang yan dyan. Tapos wala, walang ano, walang kalsada. Ay, yung daanan, I mean, yung lupa, tapos yung makadaan ng dyan mga motor, ganun. Ngayon, pwede na sasakyan dyan sa kabila, oh. Klase, uyang mo, linya. Yan. Baybayin natin to kung hanggang saan. Okay. May mga hump. Yeah. Ah, palengke na po yan dyan, no? Pal uh, likuan ng palengke. Oh. Ilang isip lang pala. Hindi pala maka... May pataragyan ng motor pa kanto to? Ah, pwede das babaw? Doon sila. Hanap muna tayo. <laughs> Then na post na kadya sa Lopesay na. Ah, Lopesay na pala Kanya. Hanap tayo ng makita ng motor. <laughs> Tax tayo pala to eh. Wala tayo na daan. Hindi pa pala tapos eh. Wala pang, wala pang akyatan yung motor. Akala ko may kuwan na. Wala naman pala eh. Hanggang doon lang. Wala pa, wala pang amakyatan yung motor oh. Yan oh, wala pa. Hindi pa natapos. Dito tayo dadaan at ipupuntahan natin yung dulo. Okay? Sandali po ah. Yan. Dito sa palengke na kuan, sa old market, dito tayo dadaan papunta doon sa dulo ng kuan na yun, ng boulevard na yun. Kasi yung kung yung daan yung kuan natin, ang sinunod natin, bababa yun sa mga pamamahay. Hindi yun magtatapos sa kuan. And dito po yan yung labas ng dulo ng bypass road, ah, ng boulevard na yun. Ayan. Dito sana yan kung nakaakyat tayo. <laughs> Ay! Agaw tayo. <laughs> Malantaw ka boulevard ah. O, diba? Dito na yung dulo. <laughs> Yan. <laughs> Ah, di hanggang dito lang. Yan oh. O, diba? Ilog na po yan dito eh. Nung una, napakaganda ng ilog namin na yan dito eh. Pinapaliguan pa namin. Pero nung simula, nung nagquarry sila, ayan, nasira. Hmm, ito na yung dulo. Diyan sa kabila, Barangay Bagakay na po yan dyan. O, di ba? <laughs> Ayan o, kita-kits na lang tayo doon sa kuan mga busing ha, sa may bypass road na pupunta tayo doon. Doon na lang ako magbibideo ulit, okay? Kita-kits. Ayan o, dito tayo dumaan. <laughs> Ayan na po yung ano, yung bypass road o, yung tinigilan natin. Yan, sandali po ah. Hindi mas, ayan. Doon no. Ayan.
Yan, dito ako dumaan. Eh, mas malapit na dito kumpara pa mag-ikot pa ako pabalik sa kwan eh. Pero doon lang tayo sa kwan, doon na lang po ako magbibideo sa bypass road, okay? Doon tayo magpapainit. Sandali lang po mga busing nga, doon na lang tayo magkita-kits. Oh, <laughs> ayan no, dito na po tayo sa bypass road. Pero dito ako sa dulo, no? Dito. Ayan. Hindi ako doon sa pinupuntahan natin parati sa kabila, no? Dito ako sa dulong dulo. Ayan, ito po. Ayan. Yung daan kanina na tinigilan natin, nag-zoom ako, ayan, no. Ayan, doon tayo kanina, oh. Sana yan. Ayan. Ayan, dyan. Ah, dyan tayo tumigil. Ayan. At nag-zoom. Diyan tayo tumigil kanina. Ah, di ba? Dito tayo nagpapainit. <laughs> Ah, wala ring kan dito. Mas wala pang sasakyan dito compare doon sa kabila. Kasi wala pang madadaanan. Dito mas malinis yung hangin pa dito. Kasi yung mga yung kalsada malayo, tapos bago makarating man kung may usok, dadaan muna sa mga kawayanan na yan, oh. Yan. Dadaan muna sa kawayanan yung usok niya. Kaya't kakainin muna yan ng mga dahon. <laughs> Yung kanya. Yan oh, na-harvest na oh. O, di ba? Pag ma-harvest na to, sunod dyan, pag ma-harvest na yan, didiretso na sila siguro ng kalsada nila na to. Mag-kuha na sila. Magdidiretso na ng pag-ayos. Di ba? Ito kalawak yung lupa mo. Ay nako. <laughs> Tapos dyan yung bahay mo. Ganito kalawak, tapos dyan yung bahay mo. Sana yun. Ayun oh. Ay. Madilim kasi. Hindi ko makita sa screen. Diyan, <laughs> diyan banda yung bahay mo. Ay nako. Sandali, ituro ko nga. Ay, di, ay ano. Diyan pala. <laughs> Ay, iwan. Ayun. <laughs> Against the light kasi sa akin dito. <clears throat> Kaya't madilim yung screen. <laughs> Yan. Ay, napakasarap, no? Ang daming mga ibon doon sa nag-araro. Diba? Yan, oh. <laughs> Ang ganda tignan eh. Lalo pa pag ikaw siguro yung nag-araro dyan tapos napaikutan ka ng mga ibon na yan. <laughs> Sarap siguro sa pakiramdam, no?
Uy, napakasaya, napakasarap dito ah. Preskang preska yung hangin eh. Malamig pa, napakalamig ng hangin. Ayan, sandali po ah. <laughs> Tinanggal ko muna yung kan ko dito, yung sa mount ito po. Oh. Ayan. Ito yung para sa cellphone. Kung tanggalin ko yan, GoPro na po yan dyan yung kakabit. Ayan, sandali, against the light eh. <laughs> Ayan. Ito. GoPro na po yan dyan yung kakabit. No, kung tanggalin ko tong para sa cellphone to. Yan kasi yung para sa cellphone. Dala po ito nung nabili kong kwan. Nabili kong kung kwan ng yung kamera na kwan na mumurahin. <laughs> Aka H D, no, akala ko four K. Tapos sinubukan ko, walang so, uh, wala, naka-zoom lang, tapos hindi wide, naka-narrow lang yung video na, tapos napakagalaw ay pang stabilizer. <laughs> Kaya yung mga gamit niya, nagagamit ko pa rin sa kwan ko, sa mga, sa iba ko, sa GoPro ko, sa kwan ko, sa cellphone nagagamit ko pa rin, di ba? Ngayon tayo dito magpapainit. Tanggalin ko muna to, sandali pa. Asong naglalaro sa palayan, no. <laughs> Yan, so. Yan. <laughs> Taga dito lang yan. Diyan siguro naka, ano, diyan siguro bahay nila. Oh. Naglalaro lang yan. Diyan sa kan, sa palayan. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Kaso wala tayong mabigay na pagkain sa kanya eh. Tinawag pa natin. <laughs> Ay. <laughs> Sanay na yan dito sa tanim, sa ta, kuan, sa palayan. Taga dito yan eh, may ano. Naghanap din siguro ng pagkain. Mga itlog ng ibon, ganun, mga daga. Yan yung mga inaabol nila pag mga ganyan sila. Yan.
Dami mga uh, ano, bulaklak ng ano ba yan? Kangkong. Oh, di ba? Grabe no. Ganda no. Dito lang tayo, wala lang. <laughs> Magpapainit lang, tambay-tambay, uh, kuan lang, gawa ng video habang nagpapainit, di ba? Double purpose. Tapos nakabili pa tayo sa palengke kanina ng kuan, ng gata, no, bagungon at saka kadyos. Ayan. Gagawan ko din yan ng video mamaya doon sa bahay, no? Kasi may ano ba yan? Kuan na lang siguro, no? <clears throat> Yung pag-prepare <clears throat> o pag pag pag, pag, pag pagluto na, no, pagpaluto na, ano ba yan? Pagsimula magluto, ayan. Tapos kuan, uh, kakain, ka kuan ako kukuha ng video sa pagkain mamaya. Kahit kunting video lang para madugtungan yun. Ah, may hinahanap talaga yung aso. Yun, no. May inaamoy siguro dyan, no. Patay siguro na daga. Ah, hinihiga-higaan niya eh. <laughs> May naamoy, patay siguro na daga. Yan po mga buseng, no. <clears throat> Ah, maya maya konti uwi na po ako. Pagpasensyahan nyo na po muna yung mga video natin, ha. Mga maiksi-iksi lang siguro, no, yung magagawa ko. Or kahit na umabot man ng fifteen minutes, makuan pa rin yun eh. Pero okay lang, at least na may ma-upload lang ako, no, may magawang video. Saka na tayo kuan, saka na tayo mag-kuan. Hindi pa ako makalabas eh. Hindi pa ako makapalayo. Paano gusto ko sana kuan, may mga pupuntahan pa tayo. Mga bagong puntahan, may dalawang site ako na bagong puntahan, no, para sa inyo na magaganda. Ito bago rin naman pero short video lang yung magawa natin dito. Tapos ikuan lang naman eh. Isang video yo, no, sa bawat labas isang video lang yung magawa ko. <laughs> Kasi malapitan lang. Pero yung gastos gasolina ganun pa rin. Di ba?
Pero kung sa malayuan, isang labas, makagawa ko hanggang tatlo, hanggang apat na video, di ba? Ito kasi, o gaya nito, nakagawa ko ng dalawa pero maiksi. <laughs> Eh, okay lang yan, at least nakagawa tayo. Ayan, may itlog, oh. Ganyan yung hinahanap ng pan ng aso. Dito, magkuhan sila. Yan. Mga itlog ng ibon yan na makuan ng maapakan ng pan ng ano ba yan, ng harvester. Yan, yun, oh. Ah. Sarap lang kasi dito, no? Ang maganda kasi dito ay kuan, yung malawak, yung matatanaw mo, tapos puro green yung mababangga ng mata mo. Kaya't ma-refresh ka talaga eh. Kung dito ka, mare-refresh ka talaga. Napakasarap sa pakiramdam eh. Yung marirelax talaga yung pakiramdam mo, yung isipan mo. Kasi malayo yung marating ng mata mo. Makapag-isip ka ng maganda. Nare-relax. Yung mga cell site na yun, yun malapit sa amin, no. Sa likod bahay lang namin yan, no. Yan, sa likod bahay namin yan. Yung dalawa na yon, yan yung dalawa na yan sa sabungan na po yan, malapit sa sabungan. Yung, yung, yung isa lang na yan, no, sa likod bahay namin yan. Yan. Nakikita nyo yan parati eh. Yan, dyan po yun, no. Yung nakita natin kanina. Yan. Dito lang po yan sa likod bahay namin. <laughs> Yan po yung sa amin. Sa likod bahay lang namin yan. Mamaya ipakita ko sa inyo. <laughs> Yan. Diba? Sinilas ko doon, no? <laughs> Iniwan ko na lang. <coughs> Alam niyo na pag ganyan, nagre-relax ako niyan sa kan na, sa kalikasan. Tapos tatay, tapos na sigurong magkikuan yun. Grabe, oh. Kubo lang pala yan dyan, oh. Pero may antina ng internet eh. Harvester din nagtira dito. Grabe ang mga harvester na yan eh. Kahit na malambot yung lupa, kayang kaya eh.
Ay, napakaganda ah. Dati pa kuan ko pa ito, pangarap ko pa na kahit na kunti lang. <laughs> No? Sana no, balang araw makakuan tayo na ng ganitong lupain. Tapos may kubo ka lang. Yung lupa mo ganito, tapos may mga kawayanan, no? <laughs> Ah, pag ganyan eh. Marami akong makuan na hayop, especially manok. Yan. Kana po tayo mga busing ah. Uwi na po tayo, no. Okay na to ah. Wala na mga ulap na, ulan na naman to mamaya. Oh, puro na ulap eh. Ula, uh, ulan na to mamaya. Yan. So mga busing, no, pa, pa na rin, uh, nagtago na din yung araw, baka ulan na to mamaya, mahirap na, no. Uwi na lang po ako, no. At least nakapapasyal tayo, nakagawa ko ng video at nakapagpainit-init kahit kunti, no. Na-miss ko din magmotor eh. Taga ilang araw na hindi ako nakalabas eh. <laughs> Nakalabas man pero dito lang sa malapitan. Yan. So ayan po mga busing, no, kita-kits na lang tayo sa mga susunod na mga video, no. Baka sa darating na Sabado na ito ay pupunta tayo sa malayuan, okay? Pa, pa tayo? Baka sa either sa Busay talaga, no, yon yung pangarap ko talaga na mapuntahan. Gusto ko magbaon doon ng maihaw-ihaw ko, no? Or doon man sa kwan, doon man sa R J Balaring, no, sa dagat, makapaligo pa rin ako sa dagat ulit, okay? So mga busing, kita-kits na lang tayo. Abangan nyo na lang yung mga video na yan, no, kung makalabas man ako. Doon talaga yung target ko sa dalawa na yan, either sa, sa either saan sa kanilang dalawa, okay? Pero yung dalawa na yan, subject na po natin yan na pupuntahan, okay? So magandang umaga sa inyong lahat mga busing, at eh, hanggang dito na lang po yung pag pasyal-pasyal natin. Walang magawa sa bahay ngayon, may gagawin na ako, okay? Kita-kits sa susunod na video. Bye, love you all.